Ay! Ano yung mga baboy, oh. Saan naman pupunta yan, oh. Good morning. Kukulit yung mga baboy, eh. Oh. Pag hinuli mo naman, ang bibilis tumakbo. Ayan, oh. Ay, ay! Oh, di. Bibilis nila tumakbo. Ayan, oh. Ay, ay! Ay, ay! Ayan, oh. Bilis nila tumakbo. Nanteng ko. Yun na, wala. Doon na sa kanila sa kabila. Ay, ay! Ayan na, oh. Bilis nila, oh. Takbo na yung dalawa, oh. Bilis nila tumakbo. Ayan, oh. Tikwa, oh. Ayan na sila, oh. Takbuhan sila doon. Ano na. Bilis nila, eh. Papayat. Dami nila doon. Ayan, oh. <laughs> Ayaw magpahuli, eh. Ayan, oh, oh. Ayaw nila magpahuli sa akin, eh. Ayan, oh. Ayaw nila magpahuli sa akin. Ay! Ayan, oh. Easy. Payat-payat yung isa, eh. Kung saan-saan sila nagpupunta, eh. Oh, ayun na. Ayan yung isa, oh. <laughs> Ayun hinahin, oh, yung hinahin. Ayun hinahin, oh, yun. Umiihi, oh. <laughs> Umiihi yung baboy. Kung saan pumupunta mga yan, eh.
Ayan o, may bunga. Oh. Ayan o. Ang dami nila doon. Ayan o. Sa likod ng bahay lang to. Ayun nila doon o. Ang dami nila doon. May hinahin na baboy. Malaking baboy doon. Nakakulong. Saan naman sila nagpupunta? Hindi sila mapakali eh. Naghahanap sila ng makain. Ay! Ay! Sa bahay. Ang daming karo. Ayun o, may lemon. Lemon, isa. Kulit eh, no? Kulit nila yung mga aso. Aso namin. Ay, ba aso? Yung ano, yung bahay. Ang daming kalat. Ang daming. Okay, bye-bye.